May talong ka ba at mega sardines? Pwes, samahan niyo ako magluto ng murang ulam sa halagang fifty-three pesos lang. Nakamura ka na. Healthy pa ang ipapakain mo sa iyong mga anak. Kaya ano pang hinihintay niyo mga mare? Tara, luto na tayo. Gagamit lang tayo dito ng tatlong piraso ng talong, halagang twenty pesos na bili natin ng talong. Tanggalin muna natin lahat ng tangkay ang mga talong. Pagkatanggal ng mga tangkay ng mga ito ay hiwain natin ito ng maliliit. Depende sa inyo kung paano paraan ninyo mahiwa ito ng maliliit. Pwede rin kayong gumamit ng kudkuran. Basta ako, ganitong paraan lang ang aking ginawa para mapaliit ang hiwa ng mga talong. At pagkatapos natin itong hiwa-hiwain, lagyan natin ito ng tubig. Lagyan natin ng asin ito para maiwasan ng mangitim ang mga talong at ibabad natin ito ng five minutes. Pagkatanggal ng tubig na ito ay pwede na natin ilagay yung isang piraso ng itlog. eight pesos ang ating mabiling itlog. Pagkalagay naman itong itlog ay pwede na natin isunod ang tatlong kutsara ng cornstarch, tapos tatlong kutsara ng all-purpose flour. At pagkatapos, sundan na natin ang pampalasa ng pamintang durog, ginisa mix, at konting asin. Lagyan din natin ito ng spring onion, halagang ten pesos ang binili ko ito. Hiwain natin ito ng maliliit na kagaya nito, tapos ilagay din natin ito dito. Lagyan natin ng konting tubig, tsaka natin ito halu-haluin. Haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa makuha natin yung texture na hinahanap natin dito. Oops! Nakalimutan natin maglagay ng baking powder. Maglalagay lang tayo dito ng konti, tapos haluin lang natin ulit ito ng konti. Gagamit tayo dito ng Mega Sardines Red. Halagang twenty-five pesos lang ito. Hoy, Mega Sardines, beke naman. Ilalagay natin dito sa ilagayan, tapos ibubukod natin yung mga isda nito. At pagka nabukod na natin yung mga isda nito, hiwalay natin yung sauce nito. Durug-durugin lang natin ito gamit ang kutsara. Pero much better kung tinidor ang ating gagamitin. Pwede rin naman kayong gumamit ng ibang sardinas. Basta ako, Mega Sardines lang yan. Kaya Mega Sardines, beke naman. <laughs> At kapag natapos na natin itong durugin, ihalo natin ito dito. Pagkalagay ng sardinas, ay ihalo ulit natin ito na mabuti. Ang mga ingredients na ginamit natin dito, syempre hindi na natin binili kasi meron na tayo dito sa kusina. Ayan mga mare, pwede na tayo magsimula na magprito. So meron na ako ditong pinainit na mantika. Kailangan siguraduhin natin mainit ng mantika bago natin ilagay yung ating piniprito. Syempre gamit natin mantika, Golden Fiesta lang yan, Golden Fiesta, beke naman. <laughs> Sa pagpiprito naman nito ay nakadepende sa inyo kung gaano karami at kalaki ang inyong gustong iprito. Siguraduhin din na hindi ito magdikit-dikit. Pagkalagay lahat ng mga to ay hintayin lang natin ito mag golden brown bago natin ito baligtarin. Golden brown na itong mga to kaya pwede na natin silang baligtarin isa-isa. At syempre sa kabila naman ganun din ulit ang proseso. Ayan mga mare, luto na yung ating ukoy na talong. O diba, itsura pa lang katakam-takam na. Ano pang hinihintay nyo mga mare? Try nyo na rin ito. Biruin mo sa halagang fifty-three pesos lang, nakamura ka na. Healthy pa ang iyong papakain sa iyong mga anak. Kung nagustuhan ninyo ang ating recipe for today, baka pwede paki-follow, like and share. Thank you for watching!